Oy, pare.
Oy.
Mahinga ako ng ano, gulay.
Gulay, anong gulay?
Kahit malunggay lang, meron ka pa ba dyan?
Oo, meron. Eh, kuha ka na ron.
Pahingi ako.
Gumagawa ko sa tilapia eh.
Ah, tilapia ba yan, pare?
Oo.
Oh, ang laki ah. Kuha na ako doon. Ako ba kukuha?
Oo, ikaw na.
Ako talaga?
Oo.
Sige. Ay, nako naman si kumpare. Wala man lang ka ano. Wala man lang ka gentle gentle dog. Pa talaga pinagkuha ng malunggay. Pwede namang siya. Pare, eto na. Nakakuha na ako malunggay.
Ah?
Eto na.
Okay na yung malunggay?
Oo, okay na to. Pang-ulam na to. Parang masarap yung tilapia mo, pare ah.
Oo, masarap to. Eh, luto ko sa ano, sabaw.
Ha?
Sabaw.
Ito masabaw. Parang, pahingi nga, pare.
Ha?
Pahingi nga. Hindi, sasahog ko lang dito sa malunggay.
Sabi mo sa malunggay?
Oo.
Ha?
Oh, ito pare, oh. Plastic.
Ah, may dala ko talaga plastic?
Oo, eh, kasi alam ko, gumagawa ka ng isda eh.
Oo, sige. Oh, ano na?
Pare ah. Okay lang naman sa'yo, pare, no?
Oo, okay lang.
Hindi masama loob mo.
Pwede na yung maliliit o gano'ng kalalaki?
Grabe, ganyan naman pare. Huwag naman yung maliit.
Ah, huwag na.
Mas masarap kasi yung malaki, pare.
Ilang piraso ba?
Ikaw. Ikaw, gusto mo kung ilan lahat. Kung okay lang sa'yo.
O, ayan siguro sa itong anim. Ikaw lang namang mag-ulam. Oh.
Sige pare. Eh, sasahog ko lang to sa malunggay.
May panahog ka ba dyan?
Wala nga pare.
Ah, bumili ka na sa tindahan.
<laughs> Damot mo naman pare. <laughs>